Ah, mahal, nandito na ako sa bahay. Nasaan ka? Mahal? Love you. Mua, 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 mua. <laughs> Oo, babe, ipagsa-shopping kita. Namimiss na nga kita eh. Namiss na kita. Mua, mua, mua. Napakaganda mo talaga, babe. Sana makagala ulit tayo, no? Sino kaya kausap nito? Kapag nagkita tayo, I got something for you, babe. Hoy, lalaki, sino yung kausap mo? May pa I love you, I love you, babe ka pa, ha? Sino yan? Ah, wala yun, mahal. Ano ka ba? Wala yun, wala yun. Ah, wala, ha? Sige, akin na yung cellphone mo. Akin na. Ah, cellphone ko? Ito, oh. Anong password nito? Ah, mahal, nagugutom na ako eh. Tara, kain na tayo dun sa kusina. Ano nga ang password nito? Isa, ihuhulog ko to. Dalawa. sixty-nine sixty-nine, mahal. six nine six nine. Naku! Mali eh. Kailangan daw ng Face I D. Akin na nga yung mukha mo. Anong mukha, mahal? Naku, sinasabi ko na nga.
Mama, pupunta dito mamaya yung boyfriend ko dito sa may bahay at ipapakilala ko na siya sa'yo. Ano? May boyfriend ka na? Yes! thirteen years old ka pa lang ah. Uso naman yun ngayon. Nako, ako nung nasa edad mo ako, paglalaro lang ng lato-lato yung alam ko, tapos ikaw may boyfriend ka na? Nako, hiwalayan mo yan. Pero ma, bakit? Sigurado ka bang tunay yung pagmamahal niyan sa'yo? Opo, sabi niya mamamatay daw siya kapag nawala ako. Sigurado ka? Yes! Siguradong sigurado. Tignan natin. Magandang araw po. Ah, Mama, ayan na siya. O iho, kay gwapong binata mo naman. O diba sabi ko sa'yo, May. Sigurado ka bang hindi ka kinulam nitong anak ko? Mama naman. O ito, isang milyong piso. Hiwalayan mo lang ang anak ko. Paumanhin po ngunit. Go baby, tuloy mo. Hindi po mababayaran ng pagmamahal ng anak niyo ang isang milyong piso. Salamat po. Bye! O diba sabi ko sa'yo eh.
Kuya?
Hindi pwede. Huwag ka nang makulit. Ako na mismo ang bubunot sa ngipin mo.
Natatakot ako eh.
Oh, eto gamot. Inumin mo to, pampatapang ito, pampalakas ito ng loob. O ano, matapang ka na.
Oo kuya, matapang na ako. Kung sino man ang gagalaw sa ngipin ko, gugulpihin ko.
Parang pasaway.
Hoy, C J, bakit nakasimangot ka na naman ha?
Paano ma si ma'am? Pinagbibintangan ako ng ngopya daw ako kay Kenneth. Porkit parehas kami ng sagot. Siyempre parehas yung tanong kaya parehas kami ng sagot.
Abay, tama ka naman. Teka, tatawagan ko yung teacher mo.
Hello, ma'am. Ah, hello ho. Napatawag ho kayo. Pinagbintangan niyo daw hong nangongopya ang anak kong si C J. Ay natural po't parehas sila ng sagot ng kanyang kaklase dahil parehas naman po ang tanong, di ba ho? Ay di laang ho ang sagot, misis. Pati ho ang pangalan nila, parehas pong Kenneth ang nakalagay sa test paper. Ano ho? Pati ho pangalan, parehas pong Kenneth ang nakalagay sa test paper nila. Hala. C J!
You know what, Tito Boy? Wala namang may gusto nung nangyari. So, wala akong sinisisi. Nagkaaway kami ng kaibigan ko, ng best friend ko, pero naiintindihan ko siya. So, okay lang lahat. Tsaka, hindi na dapat kami nag-aaway pa kasi ang tanda na namin, Tito Boy, di ba? Sobrang tanda na namin para sa mga ganong klase ng away. Yes, Tito Boy. Uh, gusto ko lang magpasalamat kasi binigyan niyo ako ng pagkakataon na mapunta dito sa show niyo at masabi ko lahat ng nararamdaman ko kasi yes, Tito Boy. Kasi it's been hard. Harder. It's hard.
Hala, pababa na ako, hindi pa pala ako nagbabayad. Okay lang yan. Mag one, two, three ka na lang. Huwag ka na magbayad. Okay lang yan. Sige na, huwag ka na magdalawang isip. Mag one, two, three ka na, huwag ka na magbayad. Manong, yung sukli ho ng bente. Hala, demonyo! Ay, ano na kayang gagawin ko ngayon? Wala na akong pera. Excuse me po, sir. May napulot po akong wallet. Sa inyo po ba to? Ha? Wallet? Oh, kunin mo na. Kahit hindi sa'yo yung wallet, kunin mo na. Magkakapera ka pa. Okay lang yan. Sige na. Huwag ka na magdalawang isip. Kunin mo na. Hindi naman niya malalaman na hindi sa'yo yung wallet eh. Magkakapera ka pa. Kunin mo na. Okay lang yan. Akin yan. Oh, bakit tatlong libo lang laman neto? Sampung libo to ah. Magnanakaw ka. Hala!
Mm, yung anak ko, ang cute-cute. Oh, bakit umiiyak ang bata? Oh, gusto mo dumede? Ha? Gusto dede? Dede? Ba't mo ba pinipilit yung dede ha? Makati lang likod ko. Kulit mo ha. Hala ka. Hoy, C J! Bakit ma? Alam mo anak, dapat nag-aaral ka ng mabuti. Para saan? Para makakuha ka ng matataas na grades. Tapos, para pag-graduate mo, makakuha ka ng magandang trabaho. Tapos nun, o tapos nun, pag may pera ka na, makakabili ka na ng sarili mong bahay, ng magandang kotse, gaganda na yung buhay mo. O tapos, o tapos nun, pwede ka na mag-relax-relax. Oh, ayun naman pala may, ayun na nga yung ginagawa ko ngayon eh, relax-relax. Aray.
Uy pre, uy pre, napatawag ka. Bigyan mo nga akong banat para sa crush ko. Ah, sige, ito. Tanungin mo siya, ganto. Baboy ka ba? Tapos pag nagbakit, sabihin mo kasi, I love you. Ay, di ko napigilan. Naka nang, sige pre, tatawagan ko siya. Salamat pre. Sige pre, balitaan mo ako ha.
Tuliling, tuliling.
Pre. Uy pre, ano balita? Pre, baboy ka ba? Bak. Pre, baboy ka ba pre?
Pare, mahal mo daw ako.
Pre, sabihin mo bakit pre? Pre, baboy ka ba pre?
Iyan ang sinabi mo sa akin ngayon.
Pre, baboy ka ba?
Bakla ka pala, hayop ka.
Kaibigan, huwag ka umiyak. Kung gusto mo, kukwentuhan na lang kita para matawa ka. Isang araw, nagkita si Pedro at si Juan. Nagkwentuhan sila. Nakakatawa yung kwento ko, no?
Ang alin?
Yung joke ko.
Yun na ba yun?
Oh. Alam mo, kaya ako napasok dito. Tatlo na napapatay ko.
Bakit?
Kasi, tuwing magkukwento ko, hindi sila tumatawa.
Hmm.
Isang araw,